Humarap sa ika-anim na pagdinig ng uh, Quadruple Committee o QuadCom ng mababang kapulungan ng uh, Kamara si Alice Guo at dating Iloilo City Mayor Jed Mabilog hinggil po ito sa issue ng POGO operations, extrajudicial killings o E J K at maging ng drug war.
Sa isyu ng POGO, hindi na nagsalita pa o hindi sinagot ni Guo ang mga katanungan ng mga kongresista at ini-invoke ang kanyang right to remain silent dahil ito ay sakop ng kaso na isinampa na sa korte laban sa kanya, habang pinagsalita naman si Mabilog kaugnay sa Duterte war on drugs.
At sa gitna niyan, inihayag naman ng kongresista na may anim na proposed legislation na ang kanilang inihahanda para isasalang na ito sa plenaryo upang mapanagot ang may sala at maiwasan na rin po mga krimen na idinudulot ng POGO operation sa bansa. Kunin natin ang live report ni Vic Somintac live dyan o sa Kamara. Vic?
Alex, uh, ngayon dito sa pagdinig ng uh, Quad Committee sa Kamara, kasalukuyan pa rin na pinipiga itong si uh, dismiss Bamban uh, Mayor uh, Alice Guo. At dito kanina ay nagbanta na si uh, Congressman uh, Joseph Paduano, ang isa sa mga co-chairman ng Quadcom, na isa cite for contempt itong si uh, Alice Guo dahil sa patuloy na pagsisinungaling umano at pagtanggi na sagutin ang mga tanong ng mga mambabatas na miyembro ng Quadcom. Nagkaroon ng konting pagtatalo sa abogado nitong si uh, Alice Guo dahil iginigiit na sa ngayon, Alex, ang uh, may jurisdiction kay Alice Guo ay ang korte o ang hukuman dahil doon sa nakapending na kaso niya at siya ay nakatakda pang i-arraign bukas sa iba pang mga kasong kanyang kinakaharap.
Hearing no objection, the motion is carried.
Dumalo sa ika-anim na pagdinig ng House of Representatives Quad Committee sa kauna-unahang pagkakataon si dismissed Bamban Tarlac Mayor Alice Guo at dating Iloilo City Mayor Jed Mabilog. Sinabi ni Surigao del Norte Congressman Robert Ace Barbers, overall chairman ng Quadcom, na nakasentro sa illegal POGO issue ang investigasyon ngayon ng komite.
Itong mga traidor na ito ay hinayaang yumabong at lumaki ang impluensya at kapangyarihan ng mga sindikatong ito. Basta lamang mapuno ang mga bulsa ng kayamanang kapalit ng dangal ng bayan. Ngayon ay magpapatuloy tayo sa pagka- pagkilala sa kanila at sisiguraduhin mananagot sila sa bayan.
Ayon kay Barbers, matapos ang mga naunang pagdinig ng QuadCom, anim na proposed legislation na ang inihahanda ng komite para isalang sa Kamara upang mapanagot ang mga may kasalanan at maiwasan na ang mga krimen na idinudulot ng POGO sa bansa. Ang anim na proposed legislation ay kinabibilangan ng Philippine Adaptation of Racketeer Influence and Corrupt Organization o RICO Act ng United States Federal Law na nagbibigay ng extended criminal penalties sa mga criminal organization, review or amendments to Special Investors Resident Visa Program, amendments to the Philippine Retirement Authority power to approve retirement visa to foreigners, amendments to Anti-Dummy Law o Commonwealth Act one oh eight, amendment or review of the implementation of Republic Act one one nine eight three o New Passport Act, revision of Presidential Decree six five one on the late registration of birth to stop proliferation of simulated birth certificates. Bagamat POGO issue lamang sana ang tatalakayin sa pagdinig ng QuadCom, binigyan ng pagkakataon si dating Iloilo Mayor Jed Mabilog na magsalita sa isyu ng war on drugs ng nakaraang Duterte administration.
Regardless of their position or power. Ang karanasan ng iba pang mga tulad kong I come before you today not merely to recount
Sa kanyang sinumpang salaysay na isinumite sa QuadCom, inaakusahan ni Mabilog si dating Pangulong Rodrigo Duterte na ginamit ang drug list para patahimikin ang mga kalaban sa politika noong two thousand sixteen presidential elections.
highlight one that law enforcement weaponized for political. Masakit at malungkot, ngunit napilitan akong lumisan mula sa aking sinumpaan tungkulin sa aking pamilya at sa kababayan kong Ilonggo na sinumpaan kong pagsilbihan, hindi dahil sa nagkasala ako, kundi dahil nanganganib na po ang aming buhay.
Nang isalang ng QuadCom si dating Bamban Tarlac Mayor Alice Guo tulad ng ginawa niya sa investigasyon ng Senado na mayroon siyang mga partikular na tanong na ayaw niyang sagutin at ini-invoke ang kanyang right to remain silent dahil ito ay sakop ng kaso na isinampa sa korte laban sa kanya.
What year is Nakikilala mo ba itong dokumentong ito?
Ah, yes po, Your Honor.
This is the Articles of Incorporation of Baofu, correct?
Yes, yes po.
How about the signature across your name? Do you acknowledge that that belongs to you?
Ah, yes po.
Yes. Do you know Bao Ying Lin?
Ah, Your Honor, ah, I think for the Baofu, uh, I invoke my right against self-incrimination because I have pending case po with D O J human trafficking po.
Perhaps this is over the property of Baofu. With Hongsheng, and during that time, Hongsheng is represented by Telma Laranan. Do you confirm this?
Your Honor, regarding Baofu, I invoked my right against self-incrimination po.
Alex, dahil sa patuloy na pag-invoke nitong si uh, Alice Guo ng kanyang uh, right against self-incrimination, talagang uh, desidido at pinag-aaralan ngayon ng Kamara de Representantes, itong QuadCom, kung siya ay iko-contempt. Dahil ang pinagtatalunan dito ngayon ay kung kanino ba mapupunta ang kustodiya, dahil nais ng Kamara na si uh, Alice Guo ay uh, ilipat doon sa Women's Correctional, alisin sa kustodiya ng uh, Philippine National Police sa Campo Crame. Pero mayroong uh, legal issue na dapat na resolbahin dito na siya ngayong tatalakayin sa pagitan ng QuadCom at saka ng uh, legal uh, team nitong si Alice Guo. Balik sa inyo, Alex.
Okay, Vic, uh, sinubaybayan ko ang hearing na yan kaninang hapon at uh, tila parang may bagong natuklasan ang mga mambabatas kaugnay doon sa pahayag ng acting mayor ng Bamban Tarlac. Uh, pwede mo ba ikwento sa amin yun, uh, Vic?
Alex, yun nga, dahil pinaharap din dito yung uh, acting mayor ng Bamban Tarlac na nung uh, si uh, Alice Guo ang siyang uh, mayor pa, nung hindi pa siya naaalis, siya ang uh, vice mayor. Pagka vice mayor, siya yung uh, tumatayong uh, presiding officer ng konseho. Mayroong uh, application ang isang uh, POGO sa permit to operate sa Bamban Tarlac. At uh, sila ay uh, binigyan ng uh, yung non, uh, uh, kumbaga walang kumokontra doon sa uh, naturang uh, application. Pero sinabi nitong si uh, acting mayor na noon ay vice mayor na hindi niya malaman kung sino talaga yung nag-endorso. Pero sa pagitan ng pagtatanong ng mga kongresista, itinuturo nitong si uh, acting mayor ngayon na noon ay vice mayor na si Alice Guo nung siya pang mayor yung nag-endorso. Pero nung magkaroon na ng uh, tanungan, eh, napikon na itong si Congressman Abante at ang sinasabi niya, nagsisinungaling itong si Alice Guo dahil itinatanggi niya yung pahayag nitong uh, acting mayor. At uh, ngayon, mukhang sa susunod na pagdinig, uh, Alex, ipapatawag yung konsihal na siyang tumatayong chairman ng uh, Committee on Games and Amusement dahil sa sinasabing siya yung nag-endorso. Gaya ng uh, pinag-uusapan natin kanina, Alex, eh, sinasabi niya na eh, sa kalakaran sa probinsya, nagtitiwala yung presiding officer sa anumang ini-endorso ng mga konsihal na chairman ng bawat komite at yun ay talagang tinatalakay na doon sa sesyon ng uh, konseho. Kaya maaaring ito ang makapagbibigay ng linaw lamang sa sandaling ipatawag yung binabanggit na konsihal na nagdala doon sa tanggapan ng presiding officer, itong si uh, uh, Mayor Anunciacion na noon ay Vice Mayor Alex.
Ayun, yung binabanggit mong uh, letter of no objection, yung LONO. Yun yung inaaprubahan ng mismong konseho.
Yan, yan. Letter of no objection, Lono. No.
Yeah, LONO. Na siyang ibibigay ito sa tanggapan ng PAGCOR para sabihin na walang pagtututol ang kanilang bayan kaya pwedeng uh, magtayo ng POGO operation sa kanilang lugar. Tama ba, Vic?
Tama, Alex. At uh, sa pagpapatuloy, dahil maliban kay uh, Alice Guo, isinalang na rin itong si Cassandra Li Ong. At dito sa pagtatanong ni Congressman uh, Zia Alonto Adiong, mukhang lumulutang yung ugnayan ni uh, Cassandra Li Ong doon kay Attorney Harry Roque, na ngayon ay pilit na hahanapin itong si Attorney Harry Roque dahil kailangan ng Quadcom yung mga dokumento, kaya nilabasan siya ng subpoena duces tecum, pero hindi niya sinumite nung nakaraang pagdinig, kaya siya, kaya siya pinatawan ng contempt at naglabas ng arrest warrant na ngayon ay subject for manhunt operation si Attorney Harry Roque, Alex.
Okay, maraming salamat sa iyo, Vic Somintac. Mata natin dyan ho sa mababang kapulungan ng Kongreso. Thank you. Maraming salamat sa inyo pong pagsubaybay sa Mata ng Agila Primetime. Para malaman ang matatag, matapang at matapat na mga balita, i-follow lamang at mag-subscribe sa at net twenty-five T V.